Mais ka.
Nagtatampo, oh, ano? Nagtatampo.
Umayos ka dyan.
<laughs> Ito, oh, ito guys, oh. Kaya nagtatampo to guys, mga guys.
Umayos ka.
Kulang lang sa ganit, hindi siya na ganun kagabi, oh. <laughs> Ah. <laughs> Oh. Ito, oh. Ito, nag nag-iimo sa labas kasi kagabi, hindi ko siya na ganyan, oh. <laughs> Kaya yun. Uy, tingin ka naman camera. Hmm. Ito na, oh.
Mm.
Oh.
Sa'yo?
Kasi wal walang ano kagabi, walang tutot. <laughs> Eh, ito, nag-iimo sa labas, oh. <laughs>
Umayos ka nga.
Kaya ito, nasa labas. Nag-iimot. Hindi na napagbigyan sa putput, eh. Sa klap-klap pala, eh. <laughs> Ganyan siya. Pag di napagbibigyan sa klap-klap yan.